So what's up for today's video mga idol, magluluto tayo ng dinuguang pempem at puwet ng baboy. Alright. Sarap to mga idol. Bigla akong nag-crave ng ganito eh. Sa susunod, yung first class naman na dinakdakan. Yan, subukan na naman natin. So ito nga yun mga idol, ito na yung puwet at saka pempem. Or tumbong atang tawag dito eh. Yun sa mahabang part na yun. Then, lagyan ko na ng dahon ng saging at maraming asin para matanggal yung amoy at yung mga dumi. Yan, para malinis. O, diba ang linis na? Ganyan yan siya kalinis mga idol. Ano siya? Ito na gagamitin natin. Bawang, sibuyas, tapos sili. And then, yung pempem at puwet. Hiwain na natin. Yan, after ko mag-gisa mga idol, lalagyan ko lang ng asin itong dugo. Yan, para magkaroon din ng lasa. Para hindi na ako mahirapan magtimpla mamaya. Yan, imekos-mekos lang natin para mahalong mabuti. Right. Pagkatapos, titimpla na din natin itong puwet at pempem ng baboy. Yan, para magkalasa na din siya. Alright. Ganyan lang naman mga idol ang magluto. Tapos, pag pumuputok-putok na mga idol, halo nyo ng mabuti, pwede nyo nang ilagay itong dugo ng baboy. Ayan.
Madali na lang timplahin kasi mga idol pag nalagyan na ng asin yung dugo at saka yung laman loob ng baboy. Yan. Konti na lang sigurong dagdag ko dito na asin. Okay. Dinagdagan ko rin ng tubig kasi malapot masyado yung dugo eh. Yan, para malutong mabuti. Diba? Ano lang mga idol, tapos imekos-mekos mo na yan, dire-diretso na yan. Yan, pagkatapos mo na mekos-mekos, pwede mo na lagay yung sili. Siling haba, pampabango. Yan. Mag-isa ko lang kasi nagbibideo eh. Kaya yan, pagtiyagaan nyo na lang. Dali lang tong lutuin mga idol. Masarap to pag naluto na. Yan, nag-crave tayo ng dinuguan. Pero sa ganitong paraan muna.
Usap Tinara.
Itong rekado muna tayo. Right? Ayan, tapos na. Okay na. Kainan na.
Yun.
Kakain na kasi ang bata, kailangan niya ng magtitip sa kanya. Kasi si Ida Boy ay kakain na. Di ba, baby?